Ngayon, Ngayon, ang ginawa, ano, nung hinahanap na namin, di na namin matandaan.
Nasaan na?
Ang ginawa daw pala noon, sabi, kasi iniinano ko doon sa opisina. Ganun daw pala yun, dahil yung nakausap ko yung asawa, na ano, yung ganun daw ang ginagawa ng asawa. Sa karma din siguro ng Panginoon, binawian din siya ng buhay, inatake niya siya sa ginawa niya.
Sino ba yung nasa taas?
Grabe.
Iba, iba po yan eh.
Iba na yan.
Eh, ano to eh,
Isa lang po yung kamag-anak niyo.
Sige po, lapit po kayo konti dyan.
Ito lang po.
Kunwari, nasa ayos lang yung bulaklak. Yung bulaklak, ano yung galawin mo yung bulaklak? Yung kandila naman. Paayos ng kandila.
Ray! Baba ka dito!
Okay na tayo?
Salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat din
Oh, pasok na yung
Ingat po kayo.
po, ma'am.
mga ano, mga anak, Lola.
Pasensya na po.
Maraming salamat din po, ma'am.